Yan. Ala.
Sa ano, sa Catleya.
Baha na naman.
Pero kumain
Oh.
Kasama niya yung lalaki. Oo.
Baha. Parang dagat na oh. Parang dagat. Kawawa ang ambulance. Oh. Oh. Baha na oh. Oh. Baha pala dito. Ala. Oh. Speedboat na. Speedboat na to, hindi na ano. Hindi na jeep. Speedboat na. Oh. Baka sumobra tayo ah.
Meron kuya. Ayan po, update na.
Yan na ba? O, yan na naman.
Oh. Ay! Lilipat pa tayo.
Para po.
Tama na. Ayun. Ayun. Perfect. Sige. Ladies first.
Eh, oo, sige. Ikaw na yun. O, go.
Sige, go. Ay! <laughs> Baha! Naku, naku, naku! Pre! <laughs> Lumipad! Ay!
Dali na.
Tara, tara, tara. Naku, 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 naku! Ba't lumipad? <laughs> Lumipad ang van.
<laughs>
Ay, nako. Kala mo makaligtas ka ah. Pagdating dito, hindi pala.
Naka, nakabang si Choi.
Oh. Wala na, sige. Lusong na. Ang ganun ang buhay. Up, up, up.
Ma.
Tsuru, tsuru. Saglit.
Ayan.
Saglit, saglit. Kabidyo ka. <laughs> Huwag kang ano.
Sudah na.
Kabidyo ka. Oo.
Ay, lalim.
Lalim ha. Abot sa tuhod pag naka yuko, nakaluhod.
Lord. Dun, dun. Manulay ka na. O, diretso na.
Ha?
Diretso na.
Diretso na, mag...
Yan, lalim tayo. Eh!
Oh, dito na sa gilid. Managunhas kita.
Hala. Wala, lusong-lusong sa baha. Oh, malo na. Managunhas kita.
Ano ganun? Pilapil?
Manguha ng shell sa Dalampasigan. Ganon. <laughs> Yan dagat oh.